Ang ating po pag-aaralan ay mula po sa taga Pilipos. Ano po? Aklat po ng Pilipos four nineteen. So, ang sabi po ng ating pinag-aralan, ang pamagat po ay, ang Diyos po ay tumutugon sa lahat ng ating mga pangangailangan. So, lagi po nating pakatatandaan, lahat po ng ating pangangailangan, ang Diyos po ay tumutugon. Kaya ano man daw po yung kailangan natin, iyan po ay ibibigay sa atin ng ating Diyos. Ano po? Ang sabi po sa aklat ng Filipos four nineteen, ang sabi ay ganito, at buhat sa hindi nauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Okay? So malinaw po sinasabi sa Biblia na ang lahat daw po ng ating mga pangailangan ay ibibigay po sa atin ng Diyos, ano po, sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. So malinaw po dito na sa ating buhay, sa mundong ito, Kristiyano, mga anak ng Diyos, ano po, ano man po ang ating katatayuan sa ating buhay, tandaan po natin, ano man po ang ating kailangan, ipagkakaloob po sa atin ng Diyos yan. Kung kinakailangan po natin ng kagalingan, kapag tayo may sakit, may nararamdaman, ibibigay po sa atin ng Diyos yan. Kung kailangan po natin ng kalakasan, ibibigay po sa atin ng Diyos yan. Ano man daw po yung ating pangailangan, ibibigay po sa atin ng Diyos yan. Lahat. Ang sabi sa Biblia, lahat. Lahat lamang ng ating kailangan. Ngunit kapag hindi po natin kailangan, iyan po ay hindi ibibigay sa atin ng Diyos. Dahil alam ng Panginoon, kapag hindi natin kailangan, hindi po nat- hindi po ibibigay ng Diyos yan, kahit po hingiin natin. Ano po? Dahil ang Diyos, mas alam po ng Panginoon ang kailangan natin kaysa po sa atin. Minsan, akala natin kailangan natin ng isang bagay, ngunit hindi pala. Minsan ay luho lamang. Minsan, lagi tayong hingi ng hingi sa Panginoon ng kung ano-ano. Ngunit hindi naman talaga natin kailangan. Mas inuuna po ng Diyos yung lahat ng ating mga kailangan. Kaya nga po ang sabi sa Biblia, ipagkakaloob ng Diyos ang lahat ng ating kailangan. Ano po? Kaya pag alam mo namang hindi masyadong kailangan at hindi kailangan-kailangan, wag na po natin hingiin sa Diyos. Bakit? Hindi din po yan ibibigay ng Diyos. Kasi minsan, napapahamak po ang tao, ano po, sa mga bagay na mayroon siya.
Kayamanan o anumang bagay na nagpaparangya sa kanya, minsan po ay napapahamak ang tao dahil hindi niya po kaya itong pangalagaan. Diba? Pero kapag alam ng Diyos na kaya mong pangalagaan ang isang bagay, ang isang kayamanan, ibibigay po sa iyo ng Diyos yan. Sapagkat ang sabi ng Panginoon, lahat daw po ng ating kaya, ng ating kailangan, ipagkakaloob ng Diyos. Eh kapag alam ng Diyos na humihingi ka ng kayamanan, alam naman ng Panginoon na hindi mo naman kaya. Bakit? Anong gagawin mo sa kayamanan? Sa kayamanan? Para lamang ipagyabang? Para gamitin sa hindi tama? Ano po? Kaya bilang mga anak ng Diyos, matuwa po tayo at makontento kung anong meron po tayo sapagkat alam ng Diyos, yan lamang ang ating kailangan. Tandaan po natin, kapag hindi po natin kailangan, hindi po talaga ibibigay ng Panginoon. At yung lahat ng ating kailangan-kailangan, iyon po ang ibibigay ng Diyos. Kaya minsan nagtataka tayo, nananalangin tayo ng isang bagay, hindi ibinibigay ng Panginoon. Tapos yung hindi mo naman hinihingi, ibinibigay ng Diyos. Bakit? Dahil alam ng Diyos kung alin ang mas bagay sa iyo. At alam ng Diyos kung alin ang kailangan mo. Kaya po napakasarap na maglingkod sa ating Panginoon sapagkat ang lahat daw po ng ating kailangan ay ibibigay ng ating Diyos. Ano ba ang number one na kailangan natin? Di ba yung ating pagkain sa bawat araw? Naranasan niyo po bang wala kayong makain? Na po, imposible po yan. Dahil ang sabi ng Diyos, ibibigay daw po ng Panginoon ang lahat ng ating mga pangangailangan. Ano po? Lahat ng ating pangailangan ibibigay ng Diyos. Eh bakit minsan wala? Baka hindi ka humingi. Bakit minsan wala? Baka hindi talaga kailangan mo. Ano po? Bakit minsan wala? Lakasan mo pa ang pananampalataya sa Panginoon. Dahil ayon sa iyong pananampalataya, ipagkakaloob ng Diyos ang lahat ng iyong pangangailangan. Sabi sa kasunod ay, kaya po kailangan, ano po, ay magtiwala po tayo at sumunod sa Panginoon. Sa hirap po ng buhay, di po ba? Ang mundo, pahirap ng pahirap. Manood ka po ng balita, lahat po pinakikita, mahihirap, walang makain, walang trabaho, hindi makapag-aral. Ano po? Sa hirap ng sitwasyon. Pero isa lamang po ang solusyon niyan eh. Kailangan po ng tao ng Diyos.
Kapag ang isang tao ay may pananampalataya at naglilingkod sa Diyos, hindi ka po hahayaan ng Diyos na maghikahos. Anong sabi ni Haring David? Matanda na ako at simula pagkabata. Sa tanang buhay ko'y wala pang nabalita na sa taong tapat ang Diyos ay nagpabaya o ang kanyang anak man ay naging hampas lupa. Bakit? Eh si David po eh, pastol lang nun eh. At ang pastol po ng tupa sa Israel ay isa po sa pinakamahirap na trabaho. Pero naging hari po siya. Bakit? Simula nang siya ay maglingkod sa Panginoon, ano po, siya na po ay simulang pinagpala ng ating Diyos. Kaya po walang imposible sa Diyos. <clears throat> Walang imposible sa Panginoon. Hindi po kailangan natin ng kung sino-sinong presidente. Hindi natin kailangan ng kung sino-sinong namiminuno sa bansa, sa bayan. Ang kailangan natin ay ang Diyos. Pero mas the best na ang namiminuno may takot sa Diyos. Dahil ang sabi sa Biblia, kapag matuwid ang namiminuno, nagsasaya ang buong bayan. Kaya kapag ang isang namiminuno, presidente, pababa, ay may takot sa Diyos, pagpapalain talaga ng Diyos ang bansa. Bakit? Marunong manalangin. May takot sa Diyos. May pagmamahal sa kapwa. Ano po? Kaya ang sisi ng kahirapan ng tao, huwag sa mga, sa mga pinuno ng bansa. Huwag kay presidente. Ano po? Magsisi ka at ang sisihin nila ay ang kanilang sarili. Bakit? Sinilang naman sila, hindi, kay, hindi dahil kay presidente eh. Lumaki po sila, tumanda, hindi din dahil kay presidente. Ano po? Kung ano ka ngayon, pag hindi ka naglingkod sa Diyos at nagsikap, iyan ka pa din habang ikaw ay mamatay. Sabi nga, hindi daw po kasalanan ang isinilang ang mahirap, ang kasalanan kung mamatay kang mahirap. Di po ba? Bakit? Isa lang ang ating, ang ating kailangan, ang Diyos lamang. At kapag ang Panginoon ay nasa sa atin, tandaan po natin, lahat daw ng kailangan natin, sabi sa Biblia, ipagkakaloob po ng Panginoon. Ano po? Hindi ko po sinabing walang Diyos. Ang mga taong naghihirap, hindi din po naman ako mayaman. Pero sisiguraduhin ko po sa inyo, hindi ako mahirap. Ano po? Pero bakit tayo ay binibigay ng Diyos ang ating kailangan? Dahil naglilingkod po tayo sa Panginoon. Kasi kapag ang isang tao ay may takot sa Diyos, naglilingkod sa Diyos, marunong po iyang manalangin. At kapag yan ay nananalangin, ang sabi sa Biblia, ang, ang susi upang ang Diyos ay mapagalaw mo ang kamay, kailangan ma- masipag kang manalangin na may pananampalataya. Di po ba? Ay kung pagising mo sa umaga, tukmo ka dyan sa upuan. Ano po? Hawak sigarilyo, balo, baso agad ang hawak, baraha. Ano po? Wala kang panahon na hindi ka man lang nagpapasalamat sa Diyos. Panginoon, salamat po sa magandang umaga. Ingatan sa buong maghapon. Pag ang ginawa mo'y wala kang pasasalamat sa Diyos, paano ka pagpapalain ng Diyos? Di po ba?
Eh kung tao nga eh, kapag nagbigay ka ng isang maliit na bagay, pag nagpasalamat sa'yo, di po ba? Parang ang sarap ulitin kapag may pambigay ka pa. Pero kapag ka binigyan mo na, wala pang pakialam, nako, baka maisip mo, di ka na mauulit. Ako naranasan ko mag, magpamerienda kahit di ko kilala. Nakaranas talaga ako na hindi pa hindi nagpasalamat eh. Ang dami pa naman nila. Sabagay, walang mga aral. Ano po, mga badyaw ay dumaan dito, mga badyaw, di pinakapi ko. Namamalit-malit ng mga namamalimos, ng bigay-bigay papel, kami po'y badyaw, hingi pera, hingi tulong. Pinakape ko dito lahat. Aba, nung pagkatapos ng pakapihin, pamerindahin, biglang tayo. Oh, tapos na kami. Alis na kami. Eh, salagang. Naunawaan ko naman kasi badyaw. Pero lagi po nating tatandaan, ang tao dapat may takot sa Diyos. Ano po? Ang tao, kahit sinong maging presidente, malapit na nga palang eleksyon. Kahit sinong maging presidente, gobernador, mayor, kapitan, ano po? Hindi magbabago ang buhay ng tao pag walang takot sa Diyos. Kung magbabago yan, panahon pa ng Hapon. <laughs> Yan pa din ang buhay niyan. Iba't ibang presidente na ang dumaan. Bakit? Ang dami pa din mahirap. Isa lang ang kailangan, ang Diyos. Kaya bilang mga tao, bilang mga anak ng Diyos, kailangan maging masipag po tayo sa ating panalangin at anuman ang ating kailangan, sa Diyos po natin hingin. Hindi kung kani-kanino. Ano po? Sapagkat ang lahat daw po ng ating kailangan ay ipagkakaloob ng Diyos. Ang sabi sa Biblia, buhat daw po sa kayamanan ng Diyos na hindi nauubos. Pag sinabing hindi nauubos, hindi din nababawasan. Di ba? Eh pag ang isang bagay nababawasan, nauubos yan. Ano po? Pag sinabing hindi nauubos, hindi nababawasan, iyon ang kayamanan ng Diyos. Ipagkakaloob po ng Diyos ang lahat ng iyong kailangan. Kaya ano man yung kailangan natin, ibibigay po talaga sa atin ng Diyos yan. Kung tayo punong-puno ng problema, kailangan ng solusyon, nasa Panginoon po yan. Hingin mo lamang sa Diyos, ibibigay sa'yo ng Diyos yan. At kung ikaw na may punong-puno ng utang, ah, sipagan mo para makabayad. Oo. <laughs> Para sa akin, labas ng Panginoon sa utang mo. <laughs> Pautang-utang ka kasi, di ba? Pero sipagan mo pananalangin, bibigyan ka ng Diyos ng pambayad sa utang. Opo. Kaya kung bibili po kayo ng T V, huwag po kayo mangutang, makabili lang T V malaki. Di bali na ang T V po ninyo ay gagadalawang dangkal, at least walang utang. Ano po? Di baling ulam ninyo ay tuyot, nangangamoy, at least walang utang. Aanin mo yung ulam, nangangamoy, pork chop, kung pala, pinag-utangan. Ano po?
Aanhin mo yung panonood mo ng T V, pagkalaki-laki, kung pala pinag-utangan. Di ba? May rep ka nga, pinag-utangan naman, mayat maya naman dating sa inyong maniningil, nakakaya lang. O, di bali na, walang magagandang gamit, at least, kontento ka at payapa ang iyong buhay. Ang hirap po kumuha at wala pong gamot sa gamot ng kapayapaan. Kapag ang isang tao ay problemado, ano po? Balisang-balisa, nawawala sa sarili, wala ka pong mabibiling gamot niyan sa butika. Tanging ang Diyos lamang ang magbibigay sa iyo ng kapayapaan. Meron po sa butika, pampatulog. Yan. Bibigyan ka ng pampatulog. Kasi ang isang tao, kapag gulong-gulo ang isip, hindi po yan makakatulog. Opo. Kapag hindi na po yan makatulog, diyan na po magsisimulang mamayat at pumasok ang iba't ibang sakit sa kanya. Dahil wala siyang kapayapaan sa kanyang sarili. At ang kaguluhan ng isipan at ang kabalisahan, wala pong pinipiling tao yan. Mayaman ka man o mahirap, pag tinamaan kanyang kabalisahan, sisiguraduhin ko sa iyo kapatid, hindi kakayanin ang pera mo. Ano po, doon ka magkikita sa mental. Dahil ang kapayapaan ay tanging nasa Panginoon po lamang. Oo, minsan, nahihibsan, gagamutin. Pero ilang taon, babalik na naman, mas malala pa. Dati ang binibilang, buwan lang. Ano po, nung bumalik, pati bituin, sinama na sa bilang. Gumaling, pati araw, sinama na sa bilang nung sumunod. Bakit? E gamot lang ang nakakuha. Pero kapag ang Diyos ang nagbigay sa iyo, kapatid, ng gamot at kapayapaan, habang buhay kang bibigyan ng kapayapaan ng ating Panginoon. Kaya po, napakahalaga na tayo ay naglilingkod sa ating Diyos, sapagkat nasa Diyos ang lahat ng ating kailangan. Pagkain, damit, gamot, lahat nasa Diyos na. Wala na po tayong hahanapin pa. Sapagkat sa Diyos ay bukal ng pagpapala at sa kayamanan niyang hindi mauubos. Hindi ko na po isa-isahin. Ano man ang ating kailangan, ibibigay po talaga ng ating Diyos. Opo. Huwag ka nang humingi ng kotse kung wala kang lisensya. Baka, baka lumaglag gulong, tumama sa ulo mo. <laughs> Ano po? Kung wala kang lisensya, huwag ka nang hihingi. Ano po? Humingi ka lang ng tama at pag alam ng Diyos kailangan mo, ibibigay po sa iyo ng ating Panginoon. Nawa po sa ating pinag-aralan ay tumanim sa ating puso at isipan na anuman ang ating kailangan, ibibigay po sa atin ng Diyos. Tayo po'y tumayo, tayo manalangin. Panginoon, salamat po muli o Diyos sa natapos po namin gawain sa inyong banal na salita. Salamat Panginoon dahil pinagkakaloob niyo po sa amin ang bawat kailangan namin. Tulungan niyo po kami na maging matibay sa pananampalataya Tapat sa paglilingkod sa inyo, O Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming kasalanan, sa isip, sa salita at sa gawa, malaki man po maliit, marami man o kaunti, hayag man po o di hayag, sinasadya man po na o hindi, at pinatatawad po namin ang nagkasala sa amin, patawarin niyo po kami, ingatan sa isang linggong aming harapin, sa inyo po lahat ng kapurihan, sa pangalan ni Jesus. Amen.